Hello mga kababayan, this is Bri and you are watching again my short vlog. And for our today's short episode, sagot tayo ng isang tanong ng ating pong kababayan patungkol sa buhay dito sa Croatia o Ochar. <laughs> So from Rachel one nine zero five one three, ayan. Worth it po ba mag-seasonal job in case madali ba makakahanap ng bagong employer? To case basis guys, kung paano po natin masasabi na worth it ang seasonal job dito sa Croatia. I know na ang dami na ninyo napapanood ng mga videos dating sa usaping seasonal jobs dito sa Croatia. I must say na yes, it's worth it. Depende ha. Depende kung kayo siguro ay manggagaling sa Pilipinas. Hirap-hirap maghanap ngayon ng trabaho sa Pilipinas, lalo pat doon sa offer na ino-offer ng Croatia. Hirap kitain yung offer dito sa Pilipinas. Diba? But sabi ko rin worth it siya sa mga nag-a-apply sa labas ng Pilipinas kung kayo ay may mas mataas na offer dito sa Croatia kagaya ko. Since sa seasonal job ako nagsimula. So sa mga lalo na kasi ngayon guys, ibang-iba na kasi yung sitwasyon or iba, ibang-iba na yung proseso dun sa pag-a-apply ngayon papunta rito sa Croatia, especially kung kayo ay nasa labas ng Pilipinas, napakagastos. Kaya ako, sabi ko for me, worth it. Pero ngayon, kung kayo po ay mag-a-apply sa Middle East, pag-isipan po ninyo ng maigi kung ang offer sa inyo ay seasonal job. Okay, hindi po ganun kadali maghanap ng trabaho pag winter. Kasi i-expect natin na hindi lang naman tayo mga Pinoy ang mga workers dito, napakaraming ibang lahi pa ang pwede yung maka-encounter or makalaban sa posisyon <laughs> na gusto sa, sa trabaho gusto nyo applyan. Worth it siya kung kayo ay manggagaling ng Pilipinas, pero pag-isipan po ninyo ng maigi, pag-isipan nyo ng bonggang-bongga kung kayo ay manggagaling sa labas ng Pilipinas. Number one talaga, kailangan nyo maghanda ng napakahabang pasensya at pera. So yun lang guys, I hope nagkaroon kayo ng idea sa short vlog na to. Huwag kayong mag-alala, mag-ipon muna kayo and then pag talagang ready na kayo umalis, di ba? Ayan, nandito lang naman ang Croatia. Hindi naman siya aalis. Luck sa inyo mga future applications and I'm inviting you to please subscribe sa ating channel, Bryan John Lubis. So see you soon po here in Croatia. Ciao!